Nagulat sa pisikalan sa P B A ang import ng Magnolia. Tinawanan lang ni Quincy Miller, Calvin Abueva tamang tambay lang sa Araneta. First game ng P B A forty-eighth season, Magnolia versus T N T Tropang Giga. Maliban sa mga nakakuha ng awards ay binigyan din ng tribute ang ating national team na Gilas Pilipinas para sa kanilang Asian Games gold medal. Konting problema pero solusyon agad sa T N T, Quincy Miller kapalit si R H J. First five ng T N T, Castro, Reyes, Williams, Oftana at Miller. Sa Magnolia naman, Jalalon, Lee, Laput, De La Cruz at Bey. Good offense para sa Magnolia sa opening quarter para dito kay Jalalon at dunk ni Laput. Sagutan naman sa thirteen Oftana at Lee. Under eight minutes mark ay bumira na ang import na Magnolia na si Tyler Bey na agad namang sinagot ni Miller ng T N T. Tila nagulat sa pisikalan sa P B A ang import na Magnolia na si Tyler Bey. Bagsak ang inabot kay Miller na tinawanan pa at si Ponferrada na muling bumagsak sa isang body contact. Under five minutes mark ay biglang init ang opensa ng Magnolia, Barroca for three. two minutes mark ay lobo na ang lamang ng Magnolia sa double digit points. Trumatrabaho na rin dito si Tyler Bey. Last seconds ay nakakuha pa ng buzzer beater three si Cruz pero mapupunta pa rin sa Magnolia ang kalamangan twenty-six sixteen. Opening ng second quarter, patambay-tambay lang si Calvin Abueva. Baba sa walo ang lamang ng Magnolia sa tulong ni Miller. seven minutes mark, tubos mode na si Quincy Miller. Baba muli sa lima ang lamang ng T N T. five minutes mark ay muling uminit ang opensa ng Magnolia sa tulong ng tres na ito ni Paul Lee. three minutes mark, utak moves mula dito kay Miller kontra kay Bey. Patawa-tawa na lang si Miller. Good offense mula sa T N T sa mga last minutes ng second quarter Oftana Miller Khobuntin. Magandang opensa pa ang binigay ni Miller sa Magnolia bago magtapos ang second quarter, biglang angas si Quincy Miller. Pero mapupunta pa rin sa Magnolia ang lamang sa pagtatapos ng second quarter. Opening ng third frame ay bahagyang pisikalan, nadali sa kaliwang mata si Laput. eight minutes mark ay magic move ang ipinakita dito ni Castro kontra sa depensa na De La Rosa. Under four minutes mark ay naging maganda ang sagutan ng T N T at Magnolia sa tres. Last seconds ay muling uminit ang opensa ni Miller, nakapagpahabol pa ng foul. Baba sa anim na puntos ang lamang ng Magnolia sa pagtatapos ng third quarter. Nagkabanggaan pa si M G R at Paul Lee. Boost offense mula kay Kelly Williams sa pagsisimula ng fourth period. Under nine minutes ay kumakagat na din ang outside shooting ni The Blur. Pero under eight minutes ay muling sumigla ang opensa ng Magnolia sa tulong ni Barroca at Bey, kung kaya't balik sa lobo ang lamang ng Magnolia. four minutes mark ay tuluyang nang napadugo ng T N T ang import ng Magnolia at inilabas na muna ito sa game. Sa mga last seconds ay balik laro si Bey, bumitaw ng two-handed slam dunk mula sa pasa ni Paul Lee. Showtime pa sa mga last seconds ng fourth quarter.